Usapang holiday. So, today is Wednesday, last day bukas ng trabaho, kadalasan. Seollal na naman yung ano, tawag nila dito is Chinese New Year. So, madalas, if not all, sana all, yung mga kumpanya is nagbibigay ng pabonus. So, yun nga. May mga kumpanya dito na ano, nagbibigay ng bonus, meron din talagang ano, nganga. So, kadalasan nun may mga paham sila, pasabon, pa-shampoo. Ano, based sa ano ko lang, karanasan ko sa isang kumpanya dati. May ano, nagbibigay sila ng pabonus. Pero sa mga Koreano lang. Yung mga tipong ano, sinisilid sa sobre yung bonus, pera. Tapos pasikretong binibigay dun sa ano, tao, sa mga Koreano. Kaming mga wego, nganga. Nakakasama ng loob, sa totoo lang. Talagang patagong binibigay, pero nakikita mo ng masaklap. Kayo guys, ranas nyo ba yan? Dito sa Korea, nagbibigay ng pabonus pag mga holiday. Yung iba. Minsan, yung ano, isang buong buwan na sweldo, minsan kalahati, minsan naman umanon, shipmanon, gano'n. Masaya ka na pag may umanon ka. Pero sa akin, ano, hindi na nangyayari iyon at hindi ko na ini-expect. Kung meron, salamat. Pag wala, tanggapin. Ganun na lang. <laughs> Bonus pag holiday. Sana all.